Laban lang, ha?
Opo.
Makakaraos din tayo. Hindi ibibigay ni God ang problemang ito kung hindi nyo kayang lagpasan. Mga bata pa naman kayo, malalakas pa kayo. The more na naghihirap, lalo nyong higpitan yung pananalig ninyo kay God at magmahalan kayo. Okay?
Opo.
Alam mo bro, ang swerte sa buhay, yung para sa akin ha, para maging matagumpay at makaraos kayo, maging tapat ka sa pamilya mo, maging tapat ka sa asawa mo, at sulit tapat ka kay God. Saan banda bro?
Dito.
Ah, dyan?
Oo, dyan dito.
Okay, thank you. Oo nga, no? Medyo bundok-bundok dito.
Ingat ha, may kuryente.
Okay lang. Tao po. Good morning.
Hello po.
Ay, hello ma'am.
Sino po sila?
Ako si Daddy Frankie. Pasensya ka na, nakapasok kami dito kasi itinuro ng mga tao dyan sa labasan.
Opo.
At sabi nila, nasunugan daw kayo.
Opo, nasunugan po kami nitong April 15 po, ngayong taon po.
So, dito kayo nakatira.
Opo.
Saan ang bahay nyo dati?
Diyan lang po sa may tabi lang din po.
Ah, malapit lang din dito.
Opo.
Oh. Ilan ang anak mo?
Apat po sila.
Apat.
Lima po. Lima po, namatay po isa. Pasok po.
Lima na
Opo. Pasok po kayo.
pwede pumasok?
Opo.
Ah, sige, para makausap kita. Pasok tayo mga kababayan.
Pasensya na po sa bahay namin.
Okay lang. Ah, okay. Pwede mo po?
Opo po.
Ah, sige, sige. Oo, yeah. Oo nga, no? Tambak pa ang mga gamit, mga kababayan, no?
Mga bigay po sa amin.
Bigay sa...
Wala po kasi kami naisalba ni isang damit po.
Ah, bakit? Paano ba nangyari? Ba't kaya nasunugan?
Nag-umpisa po sa isang electric fan, nag-overheat po yung electric fan po namin. Tapos po, tuloy-tuloy na po yung apoy po na nanggaling po sa electric fan. Tuloy-tuloy po kasi yung bahay po namin gawa lang din po sa light material po.
Ah, light material. Ano nga pala pangalan mo, ate?
Opo. Leia po, Leia Carino po.
Lea Carreño. Asawa mo nasaan?
Nag-extra po ngayon, naghanap po ngayon ng extra sa construction po.
Ilang taon ka na?
28 po.
Ang bata pa ni Ate Lea. Tapos asawa mo ilang taon?
29 years old po.
Okay. Tapos ang anak mo, lima.
Lima po, namatay po yung pangatlo ko noong 2021 po.
Ah, okay. Bakit namatay?
Nagkasakit po siya sa Sa may infection po sa dugo daw po yung ano, findings po.
Okay.
Magdadalawang taon po sana siya nun.
Pero at least okay. Kumusta naman kayo dito?
Awa po ng Diyos, nakatayo po yung asawa ko ng hingi-hingi po namin ng mga plywood po.
Oh.
Pero nung una po, nag-tent lang po kami dito. Tent lang po yung tinayo namin. Ngayon po, awa ng Diyos na nakakabuo po kahit papaano po ng mga hingi po.
Sino, buti may ano, kaninong lupa yung tinirikan nyo rito?
Sa may ano po, sa may barangay po namin, sa may asosasyon po nila.
Ah, so lupa ng barangay.
Opo.
Government pa to.
Opo.
Kaya pinatayo, kaya pinayagan kayo ng barangay.
Opo.
Mabuti naman, bait yung barangay, no?
Opo.
Shout out sa barangay captain nyo dito. Salamat sa pagtulong sa mga kapwa, no?
Opo.
Ate Lea, nasaan naman ang mga kapatid mo?
Andun po sa magulang ko po.
Ilan kayo magkakapatid?
5 po.
Ah, pang ilan ka?
Pangalawa po.
28 years old. So, ibig sabihin, ilang taon ka nung nag-asawa?
16 po.
Ah, 16. Kaya nagkaroon ka na ng anak na 5.
Opo.
Ay, yung asawa mo noong nag-asawa ka, ilang taon? Ah, 17 siya.
17.
Okay. Kumusta naman ang pamumuhay ninyo nung hindi pa kayo nasusunugan?
Na kahit pa mahirap po, pero ang ano po namin, nakakaraos naman po kahit na minsan isang beses na lang po kami kumakain sa isang araw kasi po yung trabaho ng asawa ko. Kung may magpapagawa man po, kung meron lang magpapagawa, pag wala, wala rin po kaming.
5 na yung anak mo kamo. So ilang taon ka nung nag-asawa?
16 years old po.
Ah, 16. So, ay yung asawa mo, 17 din siya noon.
Opo.
Oh. Kumusta naman ang buhay-buhay ninyo nung hindi pa kayo nasusunugan?
Awa ng Diyos po, nakakaraos po. Pero nung time po na yun, sobrang hirap kasi sunod-sunod po yung pagsubok na dumarating sa amin. Yun nga po, yung namatayan po ako ng anak. Tapos po yung sunod-sunod yung may na-hospital sa amin, yung nakunan po ako.
Mm. Mm.
Sobrang hirap po yung taon-taon po na may nangyayari sa amin.
Ah, taon-taon may mga pinagdadaanan kayong problema.
Oo. <unintelligible> So, opo. Tapos yung wala pong halos trabaho na makuha yung asawa ko na maayos.
Mm.
Yun po yung sobrang hirap po ngayon yung nararanasan ko po ngayon. Talagang parang masakit pero pinagdarasal ko na lang po sa Panginoon na makaraos po kami sa araw-araw.
Yung makakain lang po kahit yung mga anak ko na lang po, yung makakain sa araw-araw kahit na po wag na lang po kahit kahit ako lang po kahit isang beses lang po kumain sa isang araw, ang importante ang mga anak ko po makakain po sila kahit dalawang beses man lang po sa isang araw. Yun po yung pinagdarasal ko lagi.
<clears throat> Gaano ba kahirap? Paano ba nangyari nasunugan kayo? Wala ba kayo nakuhang gamit? Paano bang nangyari bakit kayo nasunugan?
Wala. Yung time po na ano, nung gabi na po na naamoy namin yung electric fan po namin. Bale, pinatay na po namin, tinanggal po namin sa saksakan po, eh, pero hindi po alam ng mga anak ko, tulog daw po sila nung time na yun.
Hmm.
Nung umaga po na pumasok na po yung trabaho sa trabaho yung asawa ko po, wala na po siya, kami na lang po. Nung umaga po sinaksak po ng aking pangalawang anak yung electric fan po.
Hmm.
Sakto na lumabas po ako no'n na nanghingi po ako ng ulam sa aking tita po na kapitbahay lang po namin.
Hmm. Hmm.
Sakto po sinaksak po ng pangalawa kong anak, umapoy na lang daw po bigla yung electric fan po. Ang kinakalungkot ko lang po no'n na kasi tulog tulog po yung bunso ko nung that time po na ano, na nung oras na yun tulog po yung bunso ko, naiwan po sa loob. Pero awa ng Diyos po natakbo ko po yung bunso ko na anak kahit po malakas na yung apoy. Nailabas ko po siya pero wala po kaming nailabas na mga damit po kasi lakas na po ng apoy.
Mm.
Kahit po mga birth certificate man lang, ID, wala po.
Wala. Hmm. Sunog lahat.
Opo.
Buti at least walang nasugatan or napaso sa mga anak mo.
Oo, pinagpapasalamat ko din po isa po yun sa mga anak ko na wala po napaso sa kanila, wala nailigtas ko po yung bunso ko na hindi na andun na po yung hindi na po siya nakahinga sa usok po, sa loob pero
Hmm. Ilang taon ba yung bunso mo nun?
isang taon po na opo.
Ah, okey, baby pa talaga kaya hindi niya kayang tumakbo ano?
Hindi po niya kayang tumakbo palabas.
Salamat tayo sa Panginoon 'no?
Nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon.
Kasi hindi nasaktan yung mga anak mo, naisalba mo sila.
Mm. Opo.
Yung mga gamit kasi mapapalitan.
Opo, yun po. Opo, pero yung buhay ng anak ko isang beses po namatayan na ako ng anak pero hindi ko na kaya.
Mm.
Kaya mahirap po sa'kin na mawalan pa ng mahal sa buhay lalo ng anak.
Opo.
Tas namatayan po ako ng isang anak, sobrang sakit na po sa'kin yun.
Mm. Tapos nasunugan pa. Paano kayo naka-survive ngayon nung ano, nasunugan?
Nasunog.
Siyempre sabi mo lahat wala.
Opo.
Paano kayo nagsimula ulit?
Sa mga bigay po.
Mm.
Mga bigay na gamit po ng mga kapitbahay po namin. Mga mabubuting puso po na kusa po nagbibigay sa amin ng bigas po, mga damit.
Mm.
Kaldero po, yun.
Kaya nakasurvive.
Kaya nakasurvive po kami kasi yung trabaho din naman po kasi ng asawa ko eh. Paano, palipat-lipat lang din po kung sino lang po yung magpagawa.
Sa construction yung asawa mo.
Opo, kasi po hindi rin po kasi siya nakapagtapos, third year high school lang din po. Kaya mahirap po makahanap ng trabaho. Kaya masakit po. Mahirap po ngayon umahon. Mahirap po magsimula ulit sa wala. Eh, dasal lang naman po yung ano namin.
Mga magulang mo, hindi ka nila natulungan, mga kapatid mo?
Wala rin po kasi silang, yung papa ko din po kasi nagda-drive lang po ngayon, naglalabas lang po ng sasakyan. 'Pag wala po siyang biyahe, wala rin po silang kita. Yung mama ko po kasi may sakit, sa bahay lang po siya. May sakit po kasi mama ko, hika. Tas yung sa wala na po siyang buhok kaya di rin po siya makapagtrabaho.
Wala nang buhok yung mama mo.
Opo. Kaya wala rin po silang wala rin po silang maibigay sa akin for financial po.
Mabuti ano? Buti may mga bubong, hindi naman kayo nababasa dito pag umuulan.
Nung una po na tumutulo po 'yan kasi may mga ano po 'yan, may mga butas po 'yan nung binigay po sa amin.
Okay.
Pero dahil nga sa construction naman po nagtatrabaho asawa ko, marunong naman po niyang gawan ng paraan.
Oo.
Lalagyan po niya ng tinapalan niya po ng ano po, pantapal po sa bubong.
Okay. Ganun talaga ang buhay. May mga pagsubok na pagdadaanan, no? Pero hindi ibibigay ni God yan kung hindi natin kayang lagpasan, no?
Opo, hindi po kaya.
Basta ang importante, buo yung pamilya, hindi nasaktan yung ano, yun ay pagpasalamat natin kay God.
O Mm.
Lahat nagsisimula sa mga pagsubok talaga. Basta importante, nagkakaintindihan kayo parati ng asawa mo, no?
Opo.
At saka ipayo ko rin sa'yo kasi sabi mo, 5 na yung anak mo, o may 4. So sana, hindi na maragdagan, no?
Opo.
Mag-control na kayo.
Opo.
Punta ka sa center kasi
Meron na po, oo, nagpa-ano na po.
meron na, oo. Kasi sa hirap ng buhay natin, kung maraming anak, kawawa rin yung mga anak ninyo.
Opo.
So, anong oras balik na asawa mo ngayon?
Mamaya pa po ata siya kasi ngayon po yata naka-extra po ata. Hmm. Pero uuwi po siya tanghali eh, nandiyan po ata.
Kakain siya.
Opo.
Malapit lang pinaghahanapan din ng trabaho dito.
Opo, ikot-ikot lang po siya. Sa mga kakilala po.
Dapat punta siya sa mga ano, sa mga foreman para regular. Hindi yun sa house to house lang.
Opo, kaso kailangan po kasi minsan nahanapan po siya ng graduate po na certificate, yun nga pong diploma, pero wala nga po siyang maipakita.
Ayun ang mahirap.
Dahil nga po hindi po tapos, kaya kung saan-saan lang po siya naghahanap po ng ano, extra.
Yun ang mahirap dito kasi sa Pilipinas, no?
Opo.
Kung ano yung pinakamahirap na trabaho, hahanapan pa ng mga ano,
Yung mga diploma po, opo.
diploma, kahit sa construction.
Mm.
Pag sa mga malalaking company.
Opo.
Pero pagka yung puriman na gumagaw, kumukontrata lang ng bahay, dito-dito lang.
Sa ngayon opo, sa ngayon po kasi wala pa pong mga project po yung kakilala niya pong mga ano, foreman po.
Okay. Sige. Lea, may dala kaming bigas. Pakuha. Ha? Pakuha yung bigas.
Yep, andun yung asawa di.
Ay, nandyan eh. Ah, sige, papasukin mo.
Sir, pasok sir.
Parang ako ang may-ari ng bahay ah. Magandang hapon, sir. Pasensya ka na, nakapasok na kami rito.
Sige po.
Oh. Oh, kumusta po?
Okey lang po, sir.
Nabalitaan ko kasi nasabi nila dyan sa labasan na nasunugan kayo kaya nandito kami.
Opo.
Oh, kumusta naman ang buhay-buhay ninyo?
Ito po, pinipilit ma-recover.
Okay naman kayo. Buti ano, nakagawa ka ng bahay dito.
Dito po kami una galing nun, eh.
Ha?
Dito na po kami una galing.
Ah, dito na una.
Mm.
Ano tong lupa na to?
Bale binabantayan po ng lolo namin.
Ah, binabantayan. Kaya pwede kayo magbahay dito.
Mm. Hmm.
Okay. Andiyan na yung bigas? Okay na. Ayan, pahingi. Ayan, pasensyahan nyo na itong dala kong bigas ha. Baka makatulong. Ano pangalan pala ni tatay?
Michael po.
Tatay Michael, oh, sana makatulong to.
Opo.
10 kilo,
Salamat po.
Sige po, maraming salamat po.
pasensyahan nyo na yan. Oh, sana makatulong, no?
Hmm.
May bigas ba kayo?
Hmm. Hmm, opo.
Wala. Ano isasaing kung wala?
Hindi, naka-extra naman po.
Ah, naka-extra ka.
Mm.
Paano extra?
Yung ano lang po, sideline lang ngayon.
Magkano kita? Yung sideline mo ngayon, halimbawa, oh, sige, nag-extra ka ngayon, magkano kinita mo?
500 po per day.
Ah, isang araw, 500.
Mm.
Ah, malimit naman.
Mag-a-apply uli ng bago.
Mag-a-apply ulit.
Opo.
Ano ba skill mo talaga?
Ano po, mason tsaka welder po.
Ah, mason tsaka welder.
Hmm.
Maghanap ka sa company, no? Kahit na third year lang, basta may papel ano ka, meron yan, basta masipag ka.
Hmm.
Diba? Tiyaga lang, meron at meron yan. Marami nga dyan, hindi nakapag-aral eh, nakakapasok eh. Depende na yon sa performance na gagawin mo sa pakikisama mo.
Mm.
No? Hindi naman porket hindi tayo nakapag-aral eh, wala na tayong karapatan magtrabaho.
Hmm.
No?
O, huwag niyong iisipin yun. Depende sa pagsisikap ninyo yun, no?
Mm.
Okay? O, sana nakatulong si Daddy Frankie. Teka, meron pa akong konting ibibigay sa inyo.
Opo, maraming salamat po.
Sana makatulong, no? Nadaanan ko lang kayo rito, no?
Opo.
O, 2,000 pang simula ninyo. O.
Maraming salamat po.
Salamat po.
God bless po.
Laban lang.
Opo.
O, tapos yun, sabi ko, ingatan nyo yung mga anak ninyo, no?
Opo.
Opo.
Okay, ako si Daddy Frankie, ha?
Salamat po, Daddy Frankie.
Mga charity vlogger kami, kaya pasensya na kayo kung napunta kami dito.
Opo. Okey lang po.
Ano
Salamat po.
God bless.
masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Sobrang blessed po at maraming maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie po. At kahit po sa bundok na po yung ano namin, yung tirahan na po namin, nakapunta po kayo. Kayo po yung kauna-unahan na po nakatungtong dito po sa amin na tumutulong na vlogger po.
Oo.
Maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie po.
Oo. Basta laban lang, ha?
Opo.
Makakaraos din tayo. Hindi ibibigay ni God ang problemang ito kung hindi nyo kayang lagpasan. Mga bata pa naman kayo, malalakas pa kayo.
Opo.
No? Basta maganda yung samahan, nag-uusap. Hindi porkit walang isaing ay mag-aaway na.
Opo.
Hindi.
May mga nakita akong mag-asawang ganun. The more na naghihirap, lalo nyong higpitan yung pananalig ninyo kay God at magmahalan kayo.
Opo.
Okay?
Opo.
Alam mo bro, ang swerte sa buhay, yung para sa akin ha, para maging matagumpay at makaraos kayo, maging tapat ka sa pamilya mo, maging tapat ka sa asawa mo, at sulit tapat ka kay God.
Opo.
Yun lang lagi mong gagawin. Hindi ako papaltos dyan. Basta naging tapat ka sa asawa mo, walang bisyo, hindi malayo ang mararating ninyo kasi blessed na blessed nga kayo eh. May apat kayong anak, malalakas pa kayo, mga bata pa kayo. Okay? Tapos itong saksakan, ilagay nyo sa malayo ay mataas, yung hindi naaabot ng mga anak ninyo. Kasi yung mga ganyan, ganyang edad, wala pang alam yan. Mamaya kumakain, dito kayo kumakain.
Mm.
May hawak na tinidor. Doon ka, naglalabas sa labas. Paano pag yung tinidor isinaksak niya dyan? Patay yung bata. Marami na nangyaring ganyan. Huwag kayo magalit sa akin ha.
Opo.
Real talk yan. Marami na akong nakitang ganyan. Yung saksakan nasa baba. Tapos pinapakain. Siyempre, busy tayo mga nanay.
Opo.
Di ba? Lagay mo dyan, pakain. O, kain ka na anak, maglalaba ako. Pagkatapos kumain ng bata, hawak-hawak niya yung tinidor kutsara, isaksak niya dyan. Patay agad yan. Kaya hindi pwede ganyan na dapat sa taas. Okay?
Opo. Thank you po.
O, sige, sana nakatulong, napayuhan ko kayo.
Thank you po, God bless. Opo.
Huwag kayong magalit.
Opo.
Ako si Daddy Frankie, kaya ganito talaga gawain ko, ha?
Opo. Opo.
Sige, ingat kayo.
Opo.
Opo, salamat.
God bless.
God bless po. Maraming salamat po, Daddy Frankie, at sa team po ninyo.
Okay.
Nakarating po kayo dito sa aming lugar. God bless po.
Okay, walang anuman. Sige po, salamat.